Inyo mga kabuga, so for today's video tayo magpaparonda ng ibon natin at maglilinis ng baratang kulungan. Kung gusto nyo makita at malaman, tara, let's go! Samantalang bago tayo pumunta sa Flyers Loft, yan mga kabuga. Ito yung mga last breeding ko na mga kabuga. Ito binaklas ko na. Yung pares niya dati, yung kay Boss J, dinala ko na sa may taas. So ito yung bago kong i-breed, kaso susunod na siguro yan. Pagpapahingayin ko muna yung inahin. Tsaka to, last breed na to mga kabuga. Pahinga na rin yan. Tsaka to, yung kay Jason Kauna, tsaka yung Cartos. Galing sa tropa mga kabuga yan. Last breeder na yung mga yan. Stock bird na yung mga yan mga kabuga. Yan, akyat na tayo sa taas mga kabuga. Let's go. Mga kabuga, kasi umulan kanina. Sobrang baho ng kulungan. Kailangan natin linisin. Tapos magsusubo tayo na ulit ng gamot sa mga may one eye sa atin. Kung may mga one eye sa atin. Gagawin ko mga kabuga. Magpapaluplay din tayo mga kabuga. Painitan natin ng bahagya ng konti para mahiwalay-hiwalay natin sila. Ayan, papakain tayo mga kabuga ng mga papaliparin natin. Ito muna unang lilinisin natin mga kabuga bago tayo magpakain dito sa mga ano, pang south na Y B natin. Yeah! Lilinis muna tayo mga kabuga. Sobrang tagal din ito hindi nilinis mga kabuga. Susunod, wala na tayong ibon sa ano, mga kabuga, sa baba. Lahat nandito na. Pag pinalad tayo mga kabuga, para sakali tayong palarin. Sakali palarin tayo mga kabuga, mapaganda natin yung look natin. So ano lang eh, wala ba tayo masyadong viewers, mga followers mga kabuga. Baka naman, palike and follow and share na lang yung mga ano ko, Facebook page ko, tsaka YouTube page, page, page ko mga kabuga. Nabubulol pa, yun lang. Pa-help lang mga kabuga. Salamat din pala sa mga ano, followers ko, yung one hundred seventy followers ko. Salamat sa inyo mga kabuga. Hindi kayo mahal sa ano page ko mga kabuga. Ha, maglilinis na ako mga kabuga.
Sobrang dami, kabuga. Kaya kasi ano eh, tayo talaga ng poops. Kasi one eye yung mga kalapati natin mga kabuga. Kasi madumi na yung kulungan nila. Kailangan natin linisin. Ah, malinis na mga kabuga. Tapos na rin sila magsikainan mga kabuga. Dadamputin ko lang tong kalat na to. Tapos papakawalan. Papakawalan ko na sila mga kabuga. Yun, malinis na mga kabuga. Ihiwalay ko na sila para mapakawala ko na yung mga pang-norte natin. Samahan niyo ako. Let's go mga kabuga. Yun mga, mga kabuga, magpapawala na tayo. Let's go. Ayan mga kabuga. Na palipadan natin sila. Ayun yung mga pang-norte natin mga kabuga. Ayan. Medyo mababa yung lipad nila ngayon. Ayun yung isa natin, hindi lumipad. Yung isang kalawang natin, hindi ko alam kung bakit. Isang brown. Ayan, samantala ngayon yung ibang pang norte. Lumaronda mga kabuga. Ayan. Ayan sila mga kabuga. Uwing-uwi ang mga yan, gutom yan kasi mga kabuga, kaya ganyan. Samantala ngayon nasa viewing, ayun yung mga susubuan natin ng gamot mga kabuga. Yung mga nasa viewing. Ayan sila mga kabuga. Dapong-dapo. Samantala maglilinis muna tayo ng kulungan natin mga kabuga. Kasi tingnan nyo naman yung kulungan natin mga kabuga. Sobrang dumi na. Ayan.
Maglilinis muna tayo ng ating baratang kulungan bago sila pakainin ulit. Samahan niyo ako, let's go. Yun, nalinis na natin yung dito mga kabuga. Medyo talagang basa-basa yun dyan kasi may tulo yung bubong, may butas, kaya may tulo mga kabuga. Ang bubong natin may butas eh. Ayan, kaya tumutulo talaga sila dyan mga kabuga. Samantala ngayon, nalinis ko na yun dito. Yung dito naman mga kabuga, ang lilinisin ko. Ililipat ko muna itong mga to. Dito sa kabuga. Nagpapakain ako, nagkukumog sila mag-unahan dito mga kabuga sa pasukan nila mga kabuga kasi nagpapakain na ako mga kabuga. Yan. Yan, malinis na pati yun dun mga kabuga. Malinis na mga kabuga. Wala na yung mga tae. Yan yung nakuha nating mga tae mga kabuga. Yan din, malinis na mga kabuga. At ayan, di ko makukuha talaga yan, ano na yan. Poop tray na yan kasi nakapix dyan yung ano, yung hawla. Samantala ngayon, gutom na gutom din yung mga pang-south natin. Ayan o, mga nagkukumahog sila oh. Kaya pagtapos kumain yan mga kabuga, lilipat ko na dito yan. Papasukin ko naman ito mga to. Para makakain mga kabuga. At ayun mga kabuga, natapos ko na rin pakainin, papasukin yung mga ibon. Ayan yung may mga one eye. Apat na lang. Apat na lang sila mga kabuga. Ayan, di dyan. Itong isa wala nang one eye ito eh. Bugok lang to, ayaw pumasok eh. Kaya ano eh. Ganyan eh. Kaya na-reach siya ngayon kumain. Samantalang ito yung mga warriors natin mga kabuga. Walo sila mga kabuga, yan. Tapos din ako magpakain pati dito mga kabuga. Susubukan ko na lang ng gamot to mga kabuga ito. Tapos ito, papakainin nga na mga kabuga. Dito ko na tatapusin itong video to mga kabuga. Peace.